Aries, ang gabay kapalaran para sa Aries ngayong araw, unahin ang mga usapin at gawaing may saysay at tunay na halaga, may mga bagay na dapat tutukan, ngunit huwag kalilimutan na ang oras na inilalaan sa pamilya ay sagot sa pagkakumpleto ng iyong damdamin. Pagdating sa usapin ng pera, ang pagbabahagi sa mga mahal sa buhay ay isang uri ng biyayang hindi matutumbasan ng kahit anong halaga. Sa pagbibigay, mas higit ang natatanggap. Sa iyong trabaho, maging maingat sa paglalabas ng iyong mga ideya, hindi lahat ng nakikinig ay tunay na kakampi, umiwas rin sa anumang ugnayang romantiko sa loob ng opisina, upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na komplikasyon. Sa pagmamahal o sa puso, ang pangunawa at pasensya ang magiging susi sa pagpapatibay ng inyong pagsasama. Ang simpleng mga kilos ng pagmamahal ay may kakaya pang magpagan ng mabibigat na araw. Ang pahiwatig ng mga bituin, manatiling tahimik at maglaan ng panahon para sa sarili. Ang katahimikan ang magiging daan upang matanggap ang mga pahiwatig ng tadhana. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number fourteen, number twenty-eight, number thirty-six, number forty, number eleven, at number nine. Taurus, ang gabay kapalaran para sa Taurus sa pagsisimula ng araw, maging bukas sa mga pag-uusap at negosasyong kinakailangan, ngunit ipagpaliban muna ang anumang uri ng pirmahan o legal na kasunduan. Ang mga bagay na may kaugnayan sa tahanan at pamilya ay siyang dapat pagtuunan ngayon, dito mo makikita ang tunay na ginhawa. Kung may plano kayong mag-asawa o may mahal sa buhay na nais mong sorpresehin, gawin ito ng may buong damdamin, kahit sa pinakasimpleng paraan, hindi mahalaga ang laki ng iyong nagugol, kundi ang pagmamahal na iyong ibinuhos. Ang panalangin at tahimik na pakikipag-usap sa may kapal ay magbubukas ng mas maliwanag na landas para sa iyo. Ang mga darating na araw ay magiging magaan kung uunahin ang tamang intensyon at kabutihan ng puso. Sa pag-ibig, ikaw ang magiging dahilan ng liwanag at tuwa sa inyong samahan. Sa pananalapi, ang pagbibigay para sa kapakanan ng mga anak, lalo na sa mga nangangailangan ng tulong, ay may dalang biyayang babalik sa iyo.
Ang pahiwatig ng mga sikat ng araw, huwag manghinayang sa pagbabahagi ng iyong mga biyaya, ang kabutihang inilalabas ay palaging bumabalik sa tamang panahon.
Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number eleven, number twenty-two, number thirty-seven, number forty-two, number twenty-five, at number eighteen.
Gemini, ang gabay kapalaran para sa Gemini ngayong araw, ilabas ang iyong likas na pagiging maingat, ito ang magiging sandigan mo sa maayos na paghawak sa mga gawain, lalo na sa usaping pampamilya at sa pakikitungo sa iba. Iwasan muna ang pagpirma ng mga dokumento o kasunduan, mas makabubuti ang maghintay ng tamang pagkakataon kaysa pumasok sa alanganin. Sa trabaho, ipamalas ang iyong kasanayan at pagiging mapanuri, may mga tukso ng kasayahan at walang saysay na aktibidad, ngunit piliin lamang ang mga bagay na makapagbibigay ng tunay na kapakinabangan. Sa pag-ibig, ikaw ang magiging dahilan ng ngiti at saya ng iyong minamahal, damhin at pakinggan ang kanyang saloobin, sa pag-unawa nagiging mas malalim ang pagmamahalan. Ang pahiwatig ng liwanag ng buwan, maglakad patungo sa katahimikan, ang kalikasan ay may dalang kasagutan na hindi maririnig sa ingay ng mundo. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number twenty-seven, number fifteen, number twenty-nine, number thirty-three, number eleven, at number thirty. Cancer, ang gabay kapalaran ngayong araw, mahalagang pagtuunan mo ng pansin ang tahanan at ang mga taong nagbibigay sa'yo ng lakas ng loob. May mga bagay kang kailangang ayusin, hindi lang gamit o suliranin sa bahay, kundi pati mga hindi pa naayos na damdamin sa pagitan ninyong magkakapamilya. Kung may tampuhan, ikaw na ang unang gumawa ng hakbang. Ang pagpapakumbaba ay hindi kahinaan kundi senyales ng lakas ng loob at pagmamahal. Sa larangan ng kabuhayan, isang simpleng ideya ang maaaring maging daan tungo sa dagdag na kita. Sa pag-ibig, ang simpleng paglalamang ay may hatid na ginhawa sa puso ng iyong mahal. Ang pahiwatig ng mga bituin, ang pagmamahal na ibinabahagi ay pagmamahal ding babalik. Magtiwala sa kabutihang ipinapakita mo, dahil ito rin ang susi sa kapayapaan ng puso. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number fourteen, number nine, number fifteen, number twenty-two, number thirty-six, at number forty-eight.
Leo, ang gabay kapalaran ngayong araw, mahalaga ngayon ang tamang paggamit ng enerhiya, hindi mo kailangang sagutin ang bawat panawagan, lalong-lalo na kung hindi naman makatutulong sa tunay mong layunin. Piliin kung kailan ka sasabak at kung kailan dapat umatras, sa dami ng maaaring paglaanan ng oras, alamin kung saan ka tunay na kailangan. Sa usapin ng trabaho, mas mainam na kumilos ng tahimik ngunit tiyak. Sa halip na ipagsigawan ang plano, gawin mo itong maayos at may disiplina. Sa pera, may mga pagbabayad na kailangang unahin, huwag hayaang lumaki pa ang obligasyon. Sa usaping puso, pagtuunan ng pansin ang damdaming hindi mo nasasabi, baka ito na ang panahon para ilabas ito. Ang pahiwatig ng mga sikat ng araw, may mga pagkakataong ang pananahimik ang pinakamalakas na pahayag, piliin kung kailan magsalita at kung kailan mas mainam ang katahimikan. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number six, number eleven, number seventeen, number twenty-three, number thirty-three, at number forty. Virgo, ang pahiwatig ng ang gabay kapalaran, ngayong araw ay tila kailangan mong muling balikan ang mga pangakong binitiwan, sa sarili man, o sa ibang tao. Ang mga simpleng layunin na matagal mo nang hindi natutupad ay dapat bigyang buhay muli, hindi pa huli ang lahat para magsimula, kahit paunti-unti. Sa hanap buhay, may darating na mungkahi na sa unay tila maliit lamang, ngunit sa tamang paghawak ay maaaring lumaki. Mag-ingat sa labis na pangakong hindi mo kayang tuparin. Sa pera, kontrolin ang paggasta, may paparating na gastusin na hindi inaasahan. Sa pag-ibig, muling buhayin ang mga simpleng halakhakan at usapan, dahil dito muling titibay ang inyong ugnayan. Ang pahiwatig ng mga bituin, sa pag-alaala ng mga pangarap, doon nagsisimula ang muling pagbangon. Magsimula ngayon, kahit pamaliit na hakbang lang. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number three, number ten, number fourteen, number twenty-eight, number thirty-five, at number forty-seven. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, ang desisyon ay nasa iyong mga kamay, isang mahalagang tanong ang tila matagal mo nang iniiwasan, ngayon ay hinihingi na ng panahon ang iyong malinaw na sagot, maging tapat hindi lang sa ibang tao kundi lalo na sa sarili.
Sa trabaho, may pagkakataong ikaw ay mapipiling leader o tagapamagitan. Gamitin mo ito para maipakita ang pagiging patas at may malasakit. Sa pera, may darating na kabayaran mula sa dati mong pinaghirapan, ito'y maaaring maliit lamang, ngunit simbolo ng tamang direksyong tinatahak mo. Sa pag-ibig, alamin kung ano talaga ang nais mong mangyari, huwag kang matakot pumili. Kahit may masasaktan, ang pahiwatig ng liwanag ng buwan, hindi lahat ng tahimik ay wala ng damdamin. Minsan, ang pinakatahimik na puso ang may pinakamalalim na hinanakit, at siya ring may pinakamatibay na lakas para magbago. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number twenty, number thirteen, number nineteen, number twenty-six, number thirty-nine, at number twenty-four. Scorpio, ang gabay kapalaran ngayon ay panahon ng pagtitipid, hindi lang sa pera, kundi pati sa lakas at damdamin, maging mapanuri kung sino ang karapat-dapat paglaanan ng iyong panahon. May taong tila humihigop ng iyong sigla, at ngayon ay kailangan mong lumayo muna para muling makabawi. Sa trabaho, isang hindi inaasahang sitwasyon ang magpapakita ng iyong tunay na galing, panatilihin ang pagiging propesyonal kahit may mga tukso sa paligid. Sa pera, umiwas sa biglaang pagbili lalo na sa mga bagay na hindi mo talaga kailangan. Sa pag-ibig, mas makabubuting umiwas muna sa mainit na diskusyon, ang pahiwatig ng mga bituin. Minsan, ang paglayo ay hindi pagtakas kundi bahagi ng proseso ng paghilom. Gamitin mo ang katahimikan para muling lumakas. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number seven, number twelve, number twenty, number twenty-five, number thirty-eight, at number thirty-six. Sagittarius, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, isang kakaibang inspirasyon ang maaaring dumating sa iyo, mula sa isang tao, lugar, o karanasang hindi mo inaasahan. Maging bukas sa mga bagong pananaw, ang ideyang ito ay maaaring magbukas ng pinto sa isang panibagong kabanata sa buhay mo. Sa trabaho, gamitin ang bagong inspirasyon para mapabuti pa ang iyong ginagawa. May mga tao ring nakakakita ng potensyal mo, panatilihin ang pagpapakumbaba.
Sa pera, maging matalino sa pakikitungo, kung may gustong manghiram, alamin muna ang buong sitwasyon. Sa pag-ibig, samantalahin ang panahon upang mapalalim ang samahan, isang simpleng lakad o pag-uusap ay maaaring makapagpalapit sa inyong dalawa. Ang pahiwatig ng sikat ng araw, ang tunay na inspirasyon ay hindi lang nagpapasaya, ito'y nagtuturo, nagpapalakas, at nagbibigay saysay sa mga bagay na akala mo'y maliit lang. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number eleven, number eight, number eighteen, number twenty-four, number thirty-two, at number forty-three. Capricorn, ang gabay kapalaran ngayon ay panahon ng pagsusuri sa mga bagay na matagal mo nang binabalewala, mula sa mga gamit sa bahay hanggang sa relasyon sa paligid mo. Ang pagtanggal ng kalat ay hindi lang para sa panlabas na kapaligiran, kundi para rin sa kalinawan ng isipan. Simulan mo sa maliliit na bagay. Sa trabaho, huwag mong hayaan ang dami ng gawain na sumakal sa iyong emosyon, gawin ito ng sunod-sunod, hindi sabay-sabay. Sa pananalapi, maaaring makakatanggap ka ng dagdag na kita mula sa sideline o maliit na proyekto. Sa pag-ibig, kailangan mo munang ayusin ang sariling damdamin bago ka muling magpakatotoo sa iyong kapareha. Ang pahiwatig ng sikat ng araw, ang paglilinis ay ritual din ng kaluluwa. Sa bawat bagay na tinatanggal mo sa buhay mo, may puwang na nabubuo para sa mas mahalaga. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number three, number nine, number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-five, at number forty-two. Aquarius, may senyales na may mahalagang mensaheng parating sa iyo ngayon, maaaring sa anyo ng balita, usapan, o kahit simpleng obserbasyon. Huwag mo itong balewalain, maging mapanlikha sa pagtanggap ng bagong impormasyon at huwag matakot sa pagbabago ng pananaw. Sa trabaho, magpakita ng kahusayan sa pagsusuri ng mga detalye. Huwag hayaang madala sa emosyon, lalo na kung may mga taong gustong pumatol sa diskusyon, sa pera o pananalapi. Ang mensahe ring ito ay maaaring may kinalaman sa investment o dagdag na oportunidad sa kinabukasan. Sa pag-ibig, pakinggan ang sinasabi ng iyong partner, hindi lahat ay dapat sagutin, minsan sapat na ang pangunawa. Ang pahiwatig ng mga bituin, hindi lahat ng mensahe ay malakas, minsan, ang pinakaimportanteng paalala ay dumarating sa katahimikan.
Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number four, number eleven, number sixteen, number twenty-two, number thirty, at number forty-five. Pisces, ang pinapahiwatig, ngayong araw, hayaan mong mangibabaw ang emosyon, pero huwag kang lunurin nito. Ang pagiging sensitibo ay hindi kahinaan kundi isa sa pinakamalakas mong sandata upang makaramdam, makaintindi, at magmahal ng totoo. Sa trabaho, mas mabuting umiwas muna sa tensyon at iwasan ang mga taong madalas sumubok sa pasensya mo. Sa pananalapi, maaari kang mapadalos-dalos sa gastos kung hindi mo mapipigilan ang sarili, kaya't piliin lamang ang tunay na kailangan. Sa pag-ibig, panahon ito para magpakumbaba, hindi lahat ng tama ay kailangang ipaglaban, minsan kailangan lamang ang katahimikan para gumaan ang samahan. Ang pahiwatig ng liwanag ng buwan, sa mundo ng mabilisang kilos, ang isang taong marunong damhin ang paligid ay may kakaibang galing, gamitin mo ito upang gumabay sa sarili at sa iba. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number five, number fourteen, number seventeen, number twenty-three, number thirty-three, at number forty-seven.